Maraming nagsasabi, subukan natin yung bago. Nasubukan na yung dalawa, sabi nila walang nangyari, dito tayo sa bago. Ano po ang maipapangako natin sa mga Manilenyo na pagbabago sa Maynila?
Doon sa una mong tanong, ano yung kwalifikasyon ko? Kakasabi ko lang po, ako po ay galing sa wala, kaya alam ko po yung pakiramdam ng wala. Ramdam ko po yung mga kababayan kong mahihirap, alam ko yung mga kinakailangan nila, at alam ko rin yung mga kinakailangan para maiangat ang mga sarili nila sa kahirapan. Nagawa ko po yung sa sarili ko, nagawa ko sa ibang tao. Yun din ang gusto kong gawin sa bawat Manileño. Ang number one problem ng Maynila ay kahirapan. Hanggang hindi matutugunan itong problemang ito, wala nang magbabago sa Maynila. Ano ba ang ginamit ko para maiangat ang sarili ko sa hirap? At yun din ang gagawin ko sa Maynila. Itong tatlong K na to, ito po yung programa ko. Yung KKK, yung programa sa kalusugan, kaalaman o edukasyon, at kabuhayan o trabaho para sa kanila. Ito yung ibibigay ko sa bawat Manileño na pwedeng magpaangat sa antas ng kanilang buhay. Number one problem dyan, una, kalusugan. Kahit saan ako pumunta, mag-house to house ako, ikutin ko bawat iskinita. Bawat bahay merong may sakit. Merong senior citizen na may maintenance medicine. May problema sa ospital. Wala akong tumutulong sa kanila. Yan ho yung una nating tutugunan. Libreng gamot, libreng pang-ospital, dagdag na mga doktor, nurses, pasilidad. Kasi kahit may mga ospital, ang dami yung natatanggihan. Natatanggihan ho sila, lalo na walang pang-down, walang pambili ng gamot, walang mga gamot sa health center. Yan ho yung uunahin natin. Pangalawa, yung edukasyon. Bubuhusan ho natin ng pondo ang edukasyon sa Maynila. Ang pangarap ko po ay wala na hong kabataan matitigil sa pag-aaral dahil sa kahirapan. Bubuhusan natin yan ng pondo, libre na pag-aaral, allowance, uniform, sapatos. Kung nagagawa yan sa ibang lungsod, sa NCR, libre yung school supply, bag, sapatos, may allowance pa, ba't hindi kayang gawin sa Maynila? May pagkakamali talaga eh. Kailangan makapagtapos ang mga kabataan natin dahil ako po ay, yun ang ginamit ko, edukasyon ang ginamit ko para magkaroon ng oportunidad sa buhay. Yun din ang ibibigay ko sa bawat kabataan dito sa Maynila. At pangatlo po, yung pagbibigay ng kabuhayan. Ako po isang negosyante. Dito nabago buhay ko. Kabuhayan po ang solusyon. Kabuhayan ang ibibigay natin sa bawat Manileño para maangat nila yung buhay nila sa hirap. At yung tatlong K po ang dadalhin natin sa Maynila.